عادي هي شايفة ليش. حياتي.
Hello guys, good morning. So, kasi yung um, isang manager guys, uh, galing siya sa Belgium. She's from Belgium. So, mataas yung position niya dito sa company namin. Nagbigay siya dito ng ganitong sweet. So, uh, sabi niya, gawa daw ng mama niya. Sabi niya ganun. So, ang akala niya kasi yung wife ko is nandito rin sa Saudi Arabia. Sabi niya ganun. Uh, gift daw niya sa wife ko. But I'm sorry, my wife, Charita Bacud, kasi nga, wala ka <laughs> naman dito sa Saudi Arabia. And sabi ko, share ko na lang sa ano, sa mga ibang mga friends ko itong binigay niya. Gawa daw doon ng mama niya. Sabi ko, so why you did not eat? Sabi ko kasi bigay ng mama mo, sabi niya, kumain na daw siya, pero marami daw siyang dala from Belgium. So sabi ko, sige, share ko na lang sa mga housekeeping at saka sa mga ibang mga maintenance dito. So ganito siya guys, yung binigay niya sa akin. O, titignan natin siya. So yan, papakita ko sa inyo guys, yung ating mga fruits na sweets. Ayan, guava. Guava siya or peras, parang ganun. Tapos ito naman, apple. Shape siya ng apple. Ayan. Tapos ito naman, lemon. Lemon, ayan. Pero hindi ito fruits na ano, matamis ito. Tapos ang ganda ng mga packaging niya. Oh. Super nice talaga siya. Ngayon titikman ko guys, papakita ko sa inyo kung anong itsura niya. Kung anong lasa nito. Ayan. Ayan nga, meron nga siya. Mm. Ang sarap niya guys. Super perfect yung lasa. Ayan yung laman niya. Ayan. Diba? Sarap. Para siyang coconut. Mm. Ano nga siya, coconut siya. Matamis, pero hindi naman ganun ka-sweet. Sakto lang siya. Pwede ito pang diabetic din naman siya. Mm. Sarap niya. Ayan guys, kung alam niyo yung pangalan nito, from Belgium. Ayan. Gawa sa Belgium. Ah, uh, paki-comment down below. Thank you for watching guys. Stay safe and God bless everyone again. Bye!